Ayan, katapos mag-play ang mami at ang ating baby Tali ay nagmumuryot. Alam niyo naman mami ang kabataan, ang ganyang edad, habang ako ay nagpiprepare ng aking lulutuing ulam sa tanghalian, magluluto tayo ng labong. Alam nyo ba yung isang gatang na labong dito ay thirty pesos. Ang isang taling saluyot, malalaki to eh, twenty pesos na po. And itong pako, lalagyan ko ng pako. Masarap to sa labong daw, kaya bumili ako. twenty-five pesos yung isang taling pako. Masarap din to pang salad, kaya lang dahil binunutan ng ngipin ng inyong mami, hindi ako makakanguya. So, gulay na lang para at least may sabaw. Lalagyan ko lang to mamaya ng, gigisahin ko lang siya sa bawang sibuyas, tas bagoong na isda para hindi malansa yung isda. Kunti lang, tapos lalagay ko to. Wala akong sahog na isda, so yan lang ang ulam namin mamaya. Kasi may ano eh, may, may manok pa na prito, baka yun na lang siguro. Kami lang naman dalawa ng kapatid ko ang kakain yan. So ayan, habang nilalaro ko si Baby Tali, actually <laughs> hindi na to baby mga kamami eh. Naiwanan ko yung aking power bank. Malaki na tong si Baby Tali natin. Si Tali Banana na daw po siya today. Kasi malapit na siyang mag-three, di ba? Are you, your birthday is coming soon na? Don't put your fingers on your mouth, anak. That's dirty. So, ayan. Nilaro ko muna siya habang nag-prepare ako ng lulutuin ko. At ito yung aking Milo. Hindi muna ako nagkakape. Milo muna. May laman pang konti. Tapos, sibuyas. Hinahanap ko yung bawang, di ko makita. Oops, nalaglag pa yung isa. Asaan na there? Kukunin pa ni Mami. Ay. The onion.
Onion?
Opo.
I'm back.
Here's the onion.
I talked to the wrong guy.
Ayan, hanapin natin dito. Baka may garlic pa dito. Ay, ayan, meron pa tayong garlic. Isa na lang ang ating bawang. Tapos, ay pala, meron pa pala. Pwede na to. Tapos, isang magic. Tapos, asa ng ating bagoong na isda? Ito. Meron pa to, marami pa to. Oops. Ayan ang ating mga condiments nandito nakalagay. Marami tayo dito. Crispy fry. Meron pa pala tayo ditong oyster sauce. Pag nag-adobo tayo ng sitaw or ginisang sitaw. Saka na pag pwede na akong ngumuya. Hindi pa tayo pwede ngumuya. Pa, ito. Paminta kasi ito. Ayan. Meron tayo ditong used oil. Di ba malinaw pa to? Pinaglutuan ko to ng lumpia at saka ng manok. Isang beses lang nilagay ko sa jar. Sayang naman kung itatapon. Pwede pa itong mga mami pang ano, di ba? Pamprito ng isda. Oh, malinaw pa naman eh. So, ayan. Muna. Mamaya magluluto na ako. You get your chinelas.
You have to wear your tsinelas, ha? Talaga naman ang bata. Mm. And sit down. Ang aking labahan. Ayan. Nasa ano na tayo? Nasa rinse na tayo mga kamami. Puro damit ni Tali yan eh. May kasama rin mga damit ko dyan. Mamaya, diretso na yan sa dryer. Tapos, sasampay ko na lang. So, ngayon, hugasan ko lang tong isang baso kong ginamit. And, nag-start na akong magluto. Sinabay ko na pala yung mga bowl. Pinagkainan to ni Tali tsaka ni Candice ng cereal kanina. Tapos, kumain uli ng grapes. Kaya, ayan, apat. Diba? Tapos, sa akin, isang tasa. Pinagkapihan ko kanina. So, babanlawan ko na lang muna ito mga kamami. Natin yung ating mga halaman mga kamami habang hindi pa tayo nagsalang ng ating niluluto. So, ayan. Okay naman sila. Malulusog naman. Ayan. Pinitas ko na pala. Oo nga, naalala ko nung nakaraang araw. Four days na yata. Pinitas na namin yung kanyang bulaklak dyan. Ayan o. Namatay yung sili, mga kamami. Tapos nilagay ko na dito yung garlic. Tinanim ko na siya kasi umusbong na sila. See? Ayan o. Mga garlic yan mga kamami eh. Hmm. Tapos yung aking kamatis na binuhos ko lang dito yung buto. Ito, six days na tong kamatis na yan. Pag medyo lumalaki-laki na yan, pwede nang ilipat sa isang paso. Ito, medyo dry na yung lupa oh. Mamaya lagyan ko ng tubig. So, ayan. Halika rito, Tali. Come here. Don't go in there. Oo. Tara na, mami. Umpisa na natin magluto. Ayan. Nag-spin na yung ating aray ko, washing, ating nilabhan. So, ayan. Mag-air dry na yan. Sasampay ko na yan mamaya.
Mommy, come here.
Let's go. Mag-start na tayo magluto mga kamami. Yan po ang ating video for today. Thank you for watching. See you po sa susunod mga kamami. Bye!